Binuksan ang Central Visayas Regional Athletic Association o CVIRAA Meet na sa isang masaya at makulay na seremonya na ginanap sa Sports Oval sa Bayawan City, Negros Oriental, kung saan ito ay isa sa mga pinaka-inaasahan at inaabangan sa regional sports competition sa buong Rehiyon siyete. Ang makasaysayan, one of a kind at hinahangaan nga pagtitipon sa lahat ng mga sports enthusiasts. Ito rin ang itinuturing ng pinaka-memorable at makabuluhang nga pagtitipon ng iba't ibang sports divisions sa apat na lalawigan ng Central Visayas. Ito'y kasunod ng paghihiwalay ng Negros Island at Siquijor sa CVIRAA hinggil sa pagpasa ng Republic Act number one two zero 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 na naghihiwalay sa Negros Oriental at Central Visayas, kabilang ang Siquijor Island. Ayon dito, labing dalawang division offices na lamang ang magbubukas sa susunod na taon. Samantala, sampu sa Cebu Island at dalawa sa Bohol. Magkakaroon din ng CVIRAA ng eight division offices, kung saan pitong divisions nito ay nasa Negros Oriental at isa sa Siquijor. Gayunpaman, ipiniliwanag ni Department of Education Regional Director Salustiano Jimenez na hindi maapektuhan ang mga sports events ng CVIRAA at magpapatuloy ang matatag na relasyon sa Negros Oriental, Siquijor at Central Visayas sa kabila ng pagbuwag nito. Ibinahagi rin ni Jimenez na all set na ang lahat para sa CVIRAA at wala nang dapat ikabahala.
Uh, so far, our preparations all set, no? Lahat na kinakailangan na gawin, no, para sa preparasyon at para sa conduct ng uh, CVIRAA twenty twenty-five ay ginawa na, no, ng ng host at sa ng host uh, city at sa host uh, division uh, DepEd, and of course the regional office and all the local government units who are also supporting the CVIRAA twenty twenty-five. So as of now, all set. So wala kaming mga problema na kita dito. So lahat naman ay uh, uh, on the go, no, for the twenty twenty-five CVIRAA.
Mula dito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Rexmond Omega para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!